Char. <laughs> Murag yang balay ba kay nagkape ka?
Oh, napay isa ko ano.
Mga pita. Hala, ka-cute.
Timplahan Kape kaya nita.
Di na mama.
Pasa na ko na sa imo.
Di na mama.
Dili eh. Mahadlo ka na. Pasa na ko ni sa imong video. Layo sa imong kuha na eh.
Ming. Ming.
Pero at bang man dyan.
Ming. Ming. Ipapakay ka, Ming. Ming. Ikaw, dala sa akong video, Ming.
Kape lang ka dyan.
Ming, Ming.
Okay raman dugay na bi ako sa akong amo ha. Mura gyapon ako.
Dugay na jud bitaw ka.
Mura gyapon akong amo.
Buutan sila. Siyempre, pag buutan ay na jud hawa. Kadto pa kag mouth nga amo na, di ba?
Oo man. Mao man.
Talagsaon na ra ba ng mga butan ron?
Hmm. Mapabukal pa ko.
Uy, excited jud kay ko nagkita ta ari. <laughs>
Di man ko ta makagawas kay walay magbantay. Tanaan ta akong amo, kagawas ta.
Asa yung mga amo ni kuan siya?
Tuwa sa gawas.
Wala sa duty karon.
Hi, Mimi. Wala. Ang lalaki ra man may trabaho dyan. Babae. May ano trabaho.
Ang babae wala trabaho ay.
Ay, dapat yung ang bulaklak ang naa diri. Wait lang ko ano ko ulit ang bulak.
<laughs>
Tinapay ra mga agi ko.
Okay ra. Daoy busog biya ko. Ayan. Di mo balik pa mag Kuwait.
Dili na.
Diri na mo. Tinuod ka?
Lagi, diri na lagi mi. Either diri o Abu Dhabi.
Ana. Picture sa amin.
Kinsa tawag nimo? Nimong
Wala, uy, nag-video ko, uy. Ka. Excited daw sila kung isa daw akong ka-meet up karon. Char!
Ah, kasi sa flower siguro.
<laughs> Excited sila.
Sabi ko, dalan ta ko nimo flowers. Uy, kay daghan kay flowers ito na ano ba? Fresh.
Mm. Ah, dahil flowers man na. Flowers for you.
Kaya gani, sabi ko. Pasa ko sa mga Miming.
So, wala na. Napreso jud imong bana.
Preso na si imo.
Ha?
Hindi naman ako tubanan, nagminyo naman tuglain.
Ay, X. X, X. X, X.
Si ano, si taga-Pisawak man dati ano. Luoy kaayo kay bata pa daw ang anak tapos na preso.
Tinuod, oy. Pero dalaga na imong anak, Casey.
Dalaga na eh. Nasa Zamboanga, Jane.
Kita na ko. Hey!
Nasa Zamboanga.
Unsa na siya grade? High school na?
High school. Mm.
Da, grabe no.
Pasa na ko sa imo sa WhatsApp pa.
Sige.
Pilian sa nako. Tapos itag lang sa kuha.
Ayo kay dili ra bawal dari ang bisita, no?
Wala man bawal sa ano. Ayaw lang lalaki.
Bawal ang lalaki, di ba?
Oh.
Babae lang.
Babae lang, okay.
Charing! Tulog kayo mga alaga. Gwapa kayo mga alaga, uy.
Wala dito ang bunso.
Ay, itong bunso.
Upat man akong alaga dyan niya. Kay college naman ang kuhan panganay. So wala na siya dito sa Tokyo.
Ay, college na. Tubig day mayabo na. Nayabo jud siya.
Mm.
Ibutangan ang tubig para dili bitaw siya makuan.
Wala pa man siya namatay.
Mamatay dayon.
Oh. Green pa gani kaayo.
Gani, kay naman siya tubig. Di man na mamatay dayon. Mga ano na siya, mga 7 days or 10 days na pa na. Mahilig pa din mo amo ka ng kuan, no? Artificial na siya nga halaman, Casey.
Dili man na sa hotel, Jane.
Ay, diri na siya.
Mm. Ngita pa mig apartment na ano.
Miming! Miming! Oh, Miming, oh. Miming, oh.
Wala kay magtimpla ko ah. Bisa ako lang punasan.
Ayan. Mga excited dyan na makita kung kinsa ang kaming up si Casey. Kauban ako sa ano, sa TBI sauna. So, ayan, nakita na po ni Dari mga guys. <laughs>